Kung bibigyan ko ng grado, at hindi lang ako, ng pangkalahatang manggagawa at masang Pilipino, kung may grade man kaming ibibigay at posible ang grade na zero, zero bokya ang grade ni Bongbong Marcos sa 2 years niya. Hindi na natin matitiis to na magpo 4 years pa siya. Kung hindi niya babaguhin ang kanyang polisiya, hindi na matitiis na 4 years pang ganito sa ilalim ng kanyang bagong Pilipinas kung saan bigong-bigo ang masa.
Ano pong ibig sabihin nung hindi na matitiis yung 4 years?
Hindi na matitiis ang gutom. Hindi na matitiis ang hirap. Hindi na matitiis ang taas ng presyo ng mga bilihin na wala silang ginagawa. Wala talagang ginagawa. Kung ano, parang silang tumitingin sa iba. Maharlika funds, yun yung kanilang priority. Confidential funds, yun ang kanilang priority. Chacha, yun ang kanilang priority. Gera, EDCA, yan ang kanilang priority. Samantalang, gutom ang karamihan.
So, direktang tanong, sir, mananawagan po ba kayo na mag-resign?
Hindi simpleng pagre-resign. Magre-resign, eh yung Vice President, ganun din kasahol. Marcos at Duterte, puro masasahol yan. Ang panawagan namin ay klarong-klaro. Nananawagan kami ng gobyerno ng masa. Hindi simpleng constitutional succession. Kailangan ang masa at manggagawa ay umagaw na ng politikal na kapangyarihan. Tayong umasa sa mga elite na yan, huwag tayong umasa sa mga Marcos, sa mga Duterte, sa mga trapo, sa mga dinastiya, sa mga kapitalista, sa mga landowner, sa mga land grabber. Tapos na ang kanilang pamumuno para itong isang naaagnas na sistema ang kanilang nilalagay sa Pilipinas. Naaagnas, nabubulok. Hindi na ito moderno, hindi ito bago, luma ito. Dapat na ito ay winawalis sa kasaysayan. Ngunit nananatili pa rin ang isang naaagnas, nabubulok na sistemang trapo, elite at dinastiya. Darating ang panahon, darating ang panahon, overdue na yung pagwawalis dyan, dapat nang walisin yan.